Yun, good morning mga idol. Ayan, uh, fishing time na naman. Ayan, nandito kami ngayon sa ano, sa San Agustin, sa Tulaok Bridge. Ayan, ah, nandito pala si ano, kasama namin yung kapatid ni J P C, si R J. So yun mga idol, uh, update na lang. Uh, punta muna kami sa kabila, sa Colgante. Uh, magsususod daw muna yung mga ano, mangunga daw na susod sila misis. Pang ano daw, pang ulam. Sige idol, uh, update ko na lang kami mamaya. Idol, muna kami. Sa ano?
Oh, pag wala doon, balik na lang kayo.
Okay, sige.
Sabi ni ano, kuya, kung di kayo matutuloy sa ano, dito sa palet, bukan nyo kung, oo, oh, sa
Sa paga. O, tingnan ko, pag uh, hindi malalim yung tubig, punta namin, pero pag malalim, wag na lang, sa ano na lang kami.
sigurado kayo nun.
Oo.
Saan may dala lang kayong pits? May dala ba kayong pits?
Meron.
Sigurado kayo doon. Sa, sa bagay, kahit di ka na magdala ng pits doon.
Problema, ang problema lang doon, idol, yung daan, no?
Hmm, saan? Baka di umano yung motor. Kasi lumalim pa ito.
Oo. Lumalim pa eh. Dito, lumalim yung tubig, eh, oh.
Hmm, lumalim. Yan, ito kahapon yung bato na yan.
Oo.
Mamaya pa, lalalim pa niyan, mag-high tide.
Ayan, idol, ginagalaw na yung gitna. Hangin lang. Oh. Yun, oh. Yan, ginagalaw na yung gitna. Sinagi lang yata. Yan, bali mamaya dito, idol. Ayan, ah, magkano kami. Mag night fishing kami dito. Kahit makakuha lang kami ng mga ilang piraso lang. Pambertika ako ng bukas ng bunso ng anak ko. Dito, masarap kasi yan. Okay mga idol, update update na lang. Yun mga idol, ha, nandito kami sa ano ngayon. Ah, uh, Colgante, para ano. Ah, batasan ba to? Yan, nagano kuli kami. Ah, uh, si Misis nagdala. Tapos si Donna naman nangunguha ng ano, kuhol, suso. Ayun, nandun si Misis Ayun, nagdadala siya ron. Walang kagat dito mga idol, maliliit yung ano, isda.
Ayun, sa kabila naman, mayroon na namimingwit. Ayun. Kaso ano lang, maliliit lang din. Kaya ano, um, babalik kami sa ano, doon sa tulay. Kung saan ako nagano kanina. Ah, siguro maghihito na lang kami doon. Hanggang gabi na kami ron, siguro. Ayan, si Missus Ayan, naka, nakadala siya ng ulang.
May nakuha ko malaki, tumalon ulit. May nakuha ko malaki. Tumalon.
Oh. Ayan.
Wala ko lagayan eh.
Banami. Nakuha niya.
Ah, tita, Tita Donna, kay Tita Donna yon.
Na to, dito na to.
Ano sabi niyo naman?
Ayan. May mga nakuha na rin kami. Ayan, mga nadala ni Missus Ayan, medyo malalaki. Kaso, ano, arroyo. Ayan, oh, lapad, oh. Arroyo.
Kay Tita Donna nga.
Hmm. Mga arroyo, ayan. Hmm.
Ano yan, ano yan? Ano na, ano ba yung fly?
Sige, idol, mga ano, up- update ko na lang kayo pagka nandun na kami uli.
Dalang ko yung gamot ko, muntik nalaglag.
Ayan, mga idol, oh. Nag, uh, nagdadala pa si Missus Pero marami na siya nakuha, ano, hipon at saka arroyo. Oh, wala. Yan. Suso.
Doon banda, madami-dami yan, hipon, no? Yun yung meron naman atang daanan doon, no? Pwede ba tayo doon mang
Private na yan. Hmm.
Sa bagay, malinis eh, no?
Ano, wala. Punta na, doon na tayo sa ano. Wala ako.
Yung suso daw! Dang suso! Ay na, suso! Yan, sila suso. Ang liliit ng mga janitor, no? Para malinis yung aquarium.
Oh, wala.
Tara na. Yun mga idol, nandito na kami uli. Bumalik kami sa ano, sa Tulak Bridge. Ayan. Ayan, may mga nabutan kami. Ayan, si Tatang at saka si ano. Ano pangalan mo, kuya?
Antonio.
Antonio. Ar Antonio Arsenio?
Oh.
Ayan. Saka si Tatang ano?
Supreme.
Ha?
Supreme.
Supreme. May nakuha na siya. Ito. Yan. Ay, malaki-laki din to. Siguro nasa kalahating kilo na to. Yan. Yan. So, tapos meron pa kaming kasama doon sa kabila. Ayun. Dalawa. Nandun sa isa, yung sa may puno ng ano, ng buko. Ito na isa. Yun. Oh. Abang-abang lang mga idol. Yun, mga idol, akala ko makakaisa na ako. Ito pala yung sumabit oh. Oh. Ewan ko anong tali ito. Napakatibay. Ayan, binaba ni ano, ni Idol Arsenio. Dumami na?
Ano nga yun?
Ha?
Yalo. Tinatakbo.
Oh?
Yung ito yun. Yung red, red.
Hinto.
Mapit man yung yalo, yung
Ano, kamatisan lang ata.
parang laga lang.
Kamatisan. Ayun, nakuha na ni Tatang. Oh, laki.
Uy, baka yun yung nakawala kanina. <laughs> Ang laki!
Ayan.
Tatang. Oo. Parang siya yun yung kanina. Kasi yung tiyan niya mataba.
Ay, mga idol, oh.
Hmm. Ayan, nakuha ni, ano, nakuha ni Tatay Supreme.
Ang hagupit ni tatay.
Laki oh.
<laughs>
Kanina pa ko nag-ano.
Ang galing naman. Nakaka-two points na sila.
Oh, Saan?
Ayun.
Hmm, tanggal na.
Sulit, oh.
Nasa gitna na sila ngayon ah. Ay, basahan oh.
Sulit ang laki, oh.
Ah, basahan.
Hawakan mo nga tayo, angat mo lang. Yun, oh. Yan.
Ano kasi?
Pangalawa na.
Tatlo na sana.
Yun, idol. Abang-abang lang. Marami pa yan.
Ano ini ah?
Yan mga idol, ayan. Kasama namin si ano, Tantan. At saka, ano pangalan ng barkada mo? Ha? Ayan, si White. Ayan, shout, shout out sa kanilang dalawa. Balik ko si Tantan na nakilala ko to nung nakaraang ano pa. Nung nag, namingwit kami rito ng ano, uh, night fishing. Kaya nakasama ko siya. Kaso di na ako nakapag-vlog dahil ano na yung ano ko, cellphone. Na-full na. Oh, ayan yung spot namin. Inuulan na naman kami. Wala pa dumadaw, inuulan ka pa. Ayan. Ayun yung dalawa doon, no. Kanina pa rin nag-aabang. Ayun, wala pa rin silang ano. Nakaisa pa lang. Ito si Tatang, yan, nakadalawa na si Tatay Supreme. Yan, sana hanggang mamaya, ah, swertehin kami.
Grabe, mamaya doon.
Yan, abang-abang lang.
Malino na dito eh.
Ayan idol, ah, bumalik si ano, si R J.
Pero sa mga marunong.
Yan, yung kapatid ni J P Singh. Yan. Yan, yung sa'yo kaninang umaga na nakataw-taw dito kaninang umaga. Lapit ng bahay niya, ito lang sa kabila, yun dun.
Sino ka ba pero natan mo?
Yan.
Taga saan? Sabi mga baro.
Yan, wala pa. Yun, idol.
Oh, huwag na huwag ka mambay. Bay, huwag ka mambay.
Pangat, pangatlo, pangatlo. Ayan. Ayan, oh. Sakto lang na iahon, nakawala siya.
Sana all kaya.
Kaya pa, dapat pala kapag namimili kami, dito kami para ma-vlogger din kami. Dadami namin nakukuha dyan, lalaki.
Yan, yan. Ayan si, ano, si idol, ano.
Uy, Nathan, ka mo.
Ah, Kuya Nathan, yan.
Ah, mama, di ako makakapungit. May duty kami.
Yan.
May duty ako mamaya.
Ah, medyo tiga.
Galing naman.
Pero mas maganda dyan, bossing, gabi.
Anong ginagawa niyo dyan? Tayo binibenta niya rin.
Di, di magmakay ng ito yan.
Ha?
Di magmakay ng ito.
Ano kumakain ng hito?
Saba, sa bayaw niya lang daw yan eh.
Sa bayaw niya lang, pinanguha yung bayaw niya.
Bawi! Sana all!
Napa, napakabait na bayaw si ano, si Dayo Supreme.
Sana all!
Ayan, tat, nakatatlo na sila.
Ay, mabuti sila lang sa amin dito. Baka kita.
Ha? Ayan, tatlo.
Nakakuha na sila. Ano na?
Tatlo na.
Ito, pakita mo si Engineer.
Ilan yan? Ilan na yan, kuya?
Engineer Penpen.
Ilan na yan?
Tatlo. Kami zero. <laughs> Oo ah.
Oh, huwag kang mawala ng pag-asa. Meron dyan.
Huwag ka mawala ng pag-asa, darating din ang ligaya.
Kagabi nga kami, umuulan, tumira kami,
Lumutan mo?
Ayan.
naka...
Ilan?
Pero nung sa gabi, bumagyo kami.
Isang piraso?
Ayan, mga mga idol lahat yan. Ayan, mga yan. Mga nakato, mga tangkap tayo.
Kagabi,
Nakakuha na sana kami kaso naputol yung taga.
Tayo!
Ano pa natin dyan?
Ano kuha dyan?
Nag-asawa po.
Ayan, balik kinakagat na naman yung ano, yung kulay pink na floater.
Kay, kaibigan, kapitbahay lang namin. Purok sa amin.
Naputol ko nga yung saging dito eh, sa gabi. Dahil yung spotlight nandiyan eh, para maliwanag.
Oo nga, sabi nga ni ano, manugang mo.
Nagputol ko gabi-gabi.
Saan?
Tumugtog ako dyan. Sabi ko, baka pag na yan, huli na.
Wala. Hininto.
Pag bula-bula na yun, meron yun.
Dito yan.
Meron, meron.
Ha?
Hello po. Ano ito na kami?
Yan, idol. Ayan, naka first catch din. Sa wakas.
Oh, lakas!
Nakakuha din namin sa ano, pagtatagal sa paghihintay.
After five hours.
Lagyan, lagyan.
After five hours daw. Nakakuha rin.
Lagyan na dapat.
Kumuha niya yung ibang lagayan.
Oh.
Lagyan na. Ito, oh.
Hindi naman ito yung kanina eh. Yun yun, di ba?
Ganyan.
Hindi, yan. Kaso, yung nandito kanina, malaki yun.
Kaya nga.
Eh, sa wakas, di na, di na zero.
Nakatatlo na sana kayo.
Hindi na zero.
Talagang kagat na kagat, no?
Hindi na zero.
Talagang kagat na kagat siya, no? Hindi siya ma- hindi talaga siya makatakas.
Ha?
Perang mo sa akin. Sarap. Perang.
Tinatapon na malakas eh. Baka mapurnada na naman. Baon na baon, no?
So, tusok talaga, oh. Eh, baon. Sakit niyan. Talaga siya makakalaban. Hindi pa man niya nalulunok yung bulate.
Oo.
Ay, nalunok niya na.
Oo, lumaki.
Talagang todo doble, no? <laughs>
Eh.
Dobleng doble, no? Wala kang kawala.
Dali mo itong. Oh.
Oo, oh, pala gumagapang yan, no?
Yun, idol, abang-abang na naman ulit. Yun, mga idol, ano? Medyo inalat kami ng konti. Nasiraan kami ng ano, hinatak yung rod ng kasama ko, yung ano niya, uh, fishing rod niya. Nabali yung reel. Malaki siguro yung ano, malaki siguro yung hito. Ayan. Yan mga dong. Ayan, ginagawa niya, oh. Nabali yung reel. Ayan.
Ito nga.
Yan
Takbo ko na to?
Wag, wag. Sabi mo lang. Ayan, kabi, kabibili lang yan.
Asawa din dito, ako asawa dito.
Ayan, sayang. Nabalian pa kami ng ano, ng isang reel. Naputulan. Malaki yung hito eh.
Yan, yan, tanong. Ate.
Ayan mga idol, oh. Pangalawa.
Wala ba?
Ayan. Pangalawa na natin.
Ay, putang ina. Kakalpanas.
<laughs> Wala ba talaga to?
Wala pa. Wala pa na ako.
Kasi kanina, uh, bali ano na to.
Lima. Ay, dalawa.
Oh, kaso napigtas dahil sa maliit yung taga. Ngayon, pinalitan ko ng malaking taga. Ayan. Ito na siya ngayon.
Tara. Dalawa. Taga lang yan, ha?
Nagayan daw lang. Hinila ata, kuya.
Oo, oh, hila.
Hinihila ata lagi. Sana hindi wala pa nahuhuli.
Makal ka.
Wala pa nahuhuli.
Opo.
O, kuya.
Tatang kami kay Domingo. Ne. Dalawa ay ari, pagtingan ni mga anak ko bukas eh.
Ano nilunok niya? Ano nilunok? Marami na sana kayo. Dami yung nasasayang. Yung sa'yo daw nakaano ulit yan.
Ayun. Ano kayo sa inyo?
Sige, sige, salamat.
Dong.
May buti, nagpalit kami ng taga.
Madilim man.
Na.
Madilim.
I-ano lang natin back.
Ang dami lang dito. Malaki to.
Oh, yun mga idol.
Mas malaki to kamo.
Kuha na naman.
Laki!
Laki oh. Oh. Ando na.
Yan.
Tama, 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 tama.
Na naman siya.
Buti narinig mo doon.
Yan, ito mga idol, oh. Woo! Laki.
Sarap.
Uy.
Uy! Laban. Kunin mo yung, sige ako na ako. Kunin mo na yung ano.
Yan.
Lagayan.
Pangatlo, laki.
Laki. Mabot ng isang kilo yan, kuya.
Oh, meron. Lunok na naman niya.
Pangina, na, mga operasyon, operasyon na naman kailangan.
Oo, lunok na naman, oh.
Operasyon na naman ang kailangan. Buti nakita mo dang magumalaw.
Wala kita nagagalaw.
Yun.
Paano?
Nagalaw yung ano, kawayan, eh.
Hindi ko nga makita eh.
Oh, thank you, Lord. Thank you, thank you. Yan na. Yan, idol, oh, pangapat. Oh. Yan.
Nakita naman. Ay, ay. Talagang lumalaban siya.
Yan. Wala naman siya, idol. Oh. Hindi lang talaga namin na ano, idol, na ano. Kasi pag uh,
Lalaki naman eh.
bali pangapat na to, idol.
Saan? Huwag na lalakad na kami, mga kapatid.
Ayan, idol. Ayan lahat sila. Bali walo lahat yan. Ayan, mga malalaki. Ito siguro nasa mga isang kilo to. Itong isa na to. Ayan, puro malalaki yan. Hmm. Yan, yun lang yung maliit na isa. Yan, ito. Yan, malaki yan, no? Yan, malaki. Bali, sampu lahat ang nakuha namin kagabi, idol, ha, sa night fishing namin.
Ba? Ang lalaki nga.
Yan. Lahat malalaki. Sayang nga lang yung iba, hindi namin na, ano, na angat. Na, na unhook. Nakakawala, nakakawala.
Wow.
Hmm. Yan. Itong dalawa siguro nasa mga ano ng isang kilo to.
Ba't ngayon ni Uling ah? Leng-uleng? Tulog siya na.
Yan.
Ay. Gisingin niya daw.
Yan, uh, birthday ng ano ko ngayon, ng bunso ko, si Pauline.
Gawin yan.
Uh,
Prituhin ko. Inihaw.
So yun lang mga idol ha. Hanggang dito na lang siguro ano ko, vlog ko. At maraming salamat sa inyo lahat. Sa mga nanood, sa, sa hindi pa nakapanood. Yan, ah, paano naman? Pa-subscribe naman. Yan.
Dami nakawala.
Yan.
Meron pa nga mas malalaki dyan na naka...
Uh, pupunta pa kami ng ano, idol, ah, palengke, ah, mamimili pa kami ng ano, ah, ah, handa ni ano, ni Pauline, yung anak ko.
Wala kayong tubig. Puto eh.
Yun.
Andiyan na sino ko yun?
Idol, ah, maraming salamat sa inyo lahat. Yan. Ulit ko idol, ah, paki-suporta naman YouTube channel ko. Yan, Garutay Mix Vlog. Yan, para saka pakipindot na rin yung ano, yung bell para yung all bell para update kayo sa mga susunod kong vlog, sa mga video ko. Yan. Idol, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Babu.